Hi guys, magandang hapon. Nandito kami sa kubo guys. Mag-red wine kami ng kapatid ko. Mag-red wine daw kami guys. Ayan. Mm. Mag-red wine tayo guys. Sarap. Pa nag-red wine muna tayo guys. Ano, magdaldalan muna tayo guys. Topic for today. Ah, uh, parang nanguluntoy na yung aking mga rose. Ba't na ganyan yung mga dahon?
Akala ko kung ano <laughs> napansin mo.
Ba't parang hindi sila nadiligan? Ano ba yan? Nadiligan ba sila? Ba't parang nag-iba ang dahon nila? Ate Lita, ba't ganyan yung dahon ng rose? Tingnan mo nga yan. Nanguluntoy?
Anong nanguluntoy?
Ayun oh.
Hindi ah.
Nadiligan ba yan kanina?
Ay sus, nagdiligan ako yung kahapon, kagabi, kanina.
Parang,
Kahapon, kagabi.
Ano, paano man nanguluntoy yan, oh?
hindi, ayun yung isa, yung doon sa dulo.
Kum
Hindi, doon yan, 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 sa harap mo yan.
To?
Kumpleto yun Ate Lita.
Oo. Ano yan?
Kahapon, kagabi, ngayon, at bukas.
Ba't ganyan?
Ewan ko.
Para siya namamatay. Okay, topic for today guys. Ano? Ah, share ko lang guys, share ko lang ha.
Ano yun?
Share ko lang.
Ano yung topic of the day?
Ah, uh, uh, nakarelate ba kayo guys na may kasabihan nga pag yung madaldal ka daw, ah, totoong tao ka. <laughs> Pag tahimik ka daw, hindi ka totoong tao, <laughs> joke. Hindi naman ganun guys. Siguro minsan guys, hindi naman po sa ibang tao, sa family, sa kamag-anak o sa kaibigan. Bakit minsan may mga tao guys na para bang minsan pagbigyan mo sila, kumbaga uh, sampung beses ka na nagbigay sa kanila, pero sampung beses ka na may ginawang kabutihan o higit pa sa sampo o daan-daang beses ka na gumagawa ng kabutihan.
May ginawang kabutihan.
Pag sa isang beses lang siguro guys na hindi mo sila mapagbigyan, sasama na ang loob. Bakit ganun? Ako guys siguro share ko sa inyo ha. O ano na lang, sa pamilya ko na lang, para hindi na lang sa ibang tao. Sa pamilya ko na lang. Naka, nakarelate ba kayo na minsan sa isang araw, yung sabay-sabay na humingi sa inyo? Diba? Sabay-sabay na humingi sa inyo, sabay-sabay na may sitwasyon na ganito. And then may isa ka lang dyan na hindi mapagbigyan dahil nga sa sabay-sabay at alam mo naman sa sarili mo na sa dami at alam mo na may problema ka na hinaharap, para bang sasama ang loob nila kasi nga nagsabi ko sa mga simpleng bagay, tapos sasama ang loob nila. Pero kung wala ka namang problema, sa bawat sinasabi nila, nandyan ka, magbibigay ka.
Siguro sa buhay din talaga ng tao, pag lalo na kung may family ka, unahin mo na lang siguro sarili mo bago sa iba. Kasi, yun nga, tama na siguro maraming beses, kahit sa kaibigan, di ba kahit sa kaibigan, kaibigan ka lang siguro nila kasi may nakukuha sila sa'yo. Pero kung wala naman sila nakukuha sa'yo, magiging kaibigan pa kaya? Magiging kaibigan ka pa kaya nila? Siguro hindi naman lahat kasi may mga kaibigan naman siguro dyan na, na kaibigan lang dahil nga alam niya, kaibigan niya ako kasi alam niya may makukuha siya sa akin. Pero may kaibigan naman dyan na may makukuha man niya na wala sa akin, ay kaibigan ang turing niya sa akin. Kasi ako gan-, ganun eh. Kasi kung wala naman din ako makukuha doon sa taong yun, alam ko sa sarili ko na kaibigan ko siya, wala akong pakialam kung may makukuha man ako o wala. Basta ang alam ko kaibigan ko siya. Kasi hindi naman yata yun doon sa kasabihan na kaibigan mo lang isang tao kasi may nakukuha ka, may nahihita ka. Pero pag wala naman, di ba, wala din. Kasi ang mga taong ganon, na halimbawa parang naaabuso sila guys, nagbabago din yun, nagbabago ang ugali kasi alam niya sa sarili niyang inaabuso lang siya. Relate ka ba sis? Magsalita ka naman dyan sis. Tagay muna. Tagay muna tayo. Ate Lita, coffee for you. This is wine. Cheer!
Correct ka dyan.
Correct ka?
Oh, correct, correct.
Mm, di ba? Ikaw nga sis, sige nga.
Ayun. Ano to? Wait lang.
Magbahagi ka ng konti, di ba? Parang, parang may pag, pag ayun nga, sampung beses ka siguro gumawa ng kabutihan, isang beses ka lang hindi gumawa ng kabutihan, ay masama ka na.
Oo.
Di ba? Masama ka na.
Iba na yung impression niya sa'yo.
True yung guys. Kaya ako siguro, ah, ako, ako totoong tao ako, hindi ako plastic, hindi ako Tupperware, hindi po ako lahat-lahat.
Lim- limot na.
Totoong tao ako. Kung ayaw mo sa akin, edi ayaw ko rin sa'yo. Kung gusto mo ako, edi gusto din kita. Pero kung yung kaibiganin mo lang ako kasi may nakukuha ka sa akin, wag na lang. Di ba? Kasi, kasi para bang, hindi naman yun sa true na kaibigan mo yung isang tao eh. Alam mo guys, sa totoo lang, mas okay pa nga siguro wala kang kaibigan. Yung para bang lahat na lang, hindi mo siya ituturing na kaibigan mo. Parang ano lang, parang yung ano, yung, ah, ah, casual lang ba tawag doon? Na parang, casual lang ba yun? Na hindi mo talaga dibdibin na true na kaibigan mo.
Hmm.
Kasi kung kaibigan mo yung isang tao, may makukuha ka man sa kanya o wala, hindi sasama ang loob mo. Kasi kaya ka lang siguro lumalapit sa taong yun dahil alam mo sa sarili mo may nahihita ka. Pero ikaw kaya, kung totoong kaibigan ka at ako ay kaibigan mo, mm, kamag-anak, o di lang pala kaibigan, kamag-anak.
Hindi lang kaibigan, kamag-anak.
Ha? Kung halimbawa, hindi sample ko na lang sa kaibigan, halimbawa, ikaw kaibigan kita. Ako lagi kita binibigyan. Pero ikaw ba sa sarili mo, may naibibigay ka sa akin?
Yun.
Di ba? Wala. Pero ako, nandyan pa rin ako sa'yo. Kahit na, ako naman kasing tao guys, kung wala ka ibibigay sa akin, mayroon ka ibibigay sa akin, okay lang ako eh. Basta ang mahalaga, love mo ako, mahal mo ako, dahil kaibigan mo ako. Hindi mo lang ako kaibigan, o hindi mo lang ako kamag-anak, o hindi mo lang ako kapatid, o hindi mo lang ako kamag-anak, pinsan, or what, or what, dahil may nahihita ka, di ba? Sana, sana, yung, yung isipin nyo rin na yung isa, yung taong yun ay kamustahin din siya, di ba?
Kasi parang nakarelate lang ako na may nang pangyayari lang na parang sunod-sunod, and then may isang kamag-anak na hindi mo napagbigyan, parang sasamaan na ang loob. Huwag ganon. Isipin nyo rin kung yung taong yon ay nung araw na ay fully book.
Pu- pu- Fully booked na nga, makisabay ka pa.
<laughs> Fully book na nga, nakikisabay pa kayo. Sakit po yun eh. Buhay ang hinahabol natin.
Para bang walang pakiramdam.
At saka hindi isa, dalawa, tatlo, apat kayong sabay-sabay. Aanhin naman po ng isang tao yun. Diba? And the other way, marami ako nagagawa sa inyo eh. Diba ayaw ko umiyak pero true, nakakasama ng loob kasi para bang nandyan lang kayo sa akin kasi may nakukuha kayo, kamag-anak ko man kayo o hindi. Tingnan nyo rin po yung tao, diba? Kasi unang-una, wala naman siyang trabaho eh, di ba? Umaasa lang din siya, di ba? Sana maintindihan po ninyo yun. Thank you guys. Mag-wine na lang po tayo.